Bakit, bakit, bakit? Hello guys, good morning. Bakit kaya guys? Ilang araw na ako parang walang gana, walang gana-gana sa buhay. Tinatamad na talaga ako guys, hindi ko alam kung bakit. Baka parang ang tamlay ng katawan ko, hindi ko maintindihan. Bakit? <laughs> Tinatamad talaga ako guys. Kahit pagligo tinatamad ako. Kahit nga pag-ayos sa sarili ko, pagsuklay, wala. Tamad na tamad ako. Kahit nga pagbihis, eh, wala na. Ilang araw na akong ganito guys. Bakit? Ano nangyari sa akin? Grabe na to. Gusto ko na lang matulog. Humiga. Kung wala lang akong trabaho, siguro may pumapaitan sa akin dito, hindi na siguro pumasok. <laughs> Tinatamad ako. Gusto ko na talaga humiga lang, humiga. Ano, ang sama ng pakiramdam ko, hindi ko maintindihan. Ay, naku. Maliligo na ako, pero ito, humiga pa. Pati pagligo, tinatamad ako. Ano ba nangyari sa akin? Aga-aga eh. Parang pagod na pagod pala ang katawan ko. Ano ba yan? Anong gagawin ko guys? Tulungan niyo naman ako. Ay. Ay, ay. Ayan, nakakaramdam ako ng kirot. Kirot sa aking mga buto-butuhan. <laughs> Buto-butuhan. <laughs> Grabe naman. Tinatamad talaga ako kasi magawa ng content lahat. Tinatamad ako sa lahat ng bagay. Grabe. Bakit? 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 Gusto ko nang maligo. Nangarumba ko lang dito. <laughs> Yung itsura ko guys. Parang ang dugyot-dugyot ko. <laughs> Ano ba yan? Grabe na katamaran ko. Ay, naku. <laughs> Wala lang talaga magawa guys. Wala talaga. Ligo na nga ako para naman malamigan yung katawan. Baka dala lang to sa init ng panahon, kaya ganito yung pakiramdam ko, no? Ay. Ligo na tayo.